Drain na hindi ka lang nagkakaroon ng additional movement speed pero si TZ na pa-flicker na doon.
Oo. Ay, ang sakit. Nakakagulat yung damage na meron si Matt.
Ooh.
Sabi niya kahit i-shutdown niyo ako, may akay pa naman ako natitira. Pero si Ryle dito kukuha yata ng bawi. Kinapos ng isang hit pero yung TZ will still fall.
Ah!
Nag-flicker si Super Mark para kunin yung kill. Medyo delikado yata ito. Takenaga, nilalaban naman, makuha kahit papano.
Heavy spin.
Pero yung heavy spin, nilayo siya sa kagustuhan na yon. Inipit pa siya dito sa posisyon na hindi na siya makakadash palayo.
Ooh. To the point na kapag na-open pa yung mid, tapos kinagat pa doon.
Ay! May kagat pa! Aizawa hindi na matatakasan kahit palumusot sa pader.
Huh! Buhay pa si Luis!
Nabuhay pa si Luis. Meron kasi
Tapos yun yung pinangahawakan nila para i-ensure na yung mga miyembro ng Game Lab hindi na magko-contest.
naipit pa dito si Takenaga at mukhang wala nang magiging takas pa. Magiging delikado talaga kapag napalapit pa pero may concealed play na ginagawa. Merong isang mapapagitna si Steve.
Ganda ng ipit.
Hindi na makakahook kasi siya yung unang tumumba. Nandito na si Matt, humaharap na. Nireveal na yung mga lokasyon pero yung Circling Eagle diniretso si Yuktizi talaga.
Ooh.
Nandun yung last Insanity at mababawasan naman kahit papaano yung HP ng Lord pero tingnan mo naman yung pasok ni Matt.
Sevos.
Huli si Takenaga na naman ang inipit nila, Thornrose, pero hindi ka na makakatakas pa.
Ooh.
At medyo nababawasan na yung HP dito ng Smart Omega pero todo depensa na naman ang side ng Game Lab at isang hook mula kay Steve.
Ayun na yung hook!
Mukhang ito na ang hinihintay na pagkakataon ng Game Lab pero tingnan mo, final last Insanity sa may Winter Truncheon mula kay Ryle.
Si West. Oh my God, ang ganda ng pagkakagawa. Pero si West Tower lock na lang daw!
Wala ka nang pwedeng asahan pa. Hindi na pwedeng